makas na tayo Takasan na natin ang mundo Magtago pa palayo Sa mas tahimik at payapang mundo Umubulong ang hanging amihan At huni ng ibon Dumubulong oh, oh, oh. Ngeta nang bundo. Hey, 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 Palayo Malabong mundo Bumubulong ang hangin Habagat at hampas ng alo oh, oh, oh. Dumudulog At niyayakag na tayo ng karagatan hey!